Gabi, mga idol, mga amigo na to sa Kaliukan, mga mananap diya. Mga oy. <laughs> Karing video ah, mga idol. Bali ako lang ni upload para murag i-flex lang ako to ako mga ginagian. Ah nga oy. <laughs> Para makita po niyo kung asa ko asa kaging mananap. Sa 9 days travel plus 2 days, 11 days na travel ko. Gikan di sa may Davao, padulong og agi pa ko Samar, Leyte, padulong og Candelaria, Batangas. Tuyok ko sa Roxas, Capiz, hangtod nagpa-Iloilo ko. Dagan-dagan po siya ako mga video nga akong i-upload. Nak! Kanya ako lang na ipang-upload ako mga video para makita po nyo. Kay uma, bata mo tag entertainment. Mga idol, salamat.
Huwag ka na paliwanag!